So guys, pinakain ko yung aking tatay ng lugaw guys. Ayan guys. Kasi nahirapan siyang tumayo guys.
Eh. Naoy. Nana. Salamat, Panginoon. Pwesto na iyo.
Sakto lang ang timpla. Pa?
Hmm.
Mm.
Muna na akong kanon, yung kaon ng kanon ako ano ko ganahan
Lugawan na lang tikaw, perme.
kanon na eh.
May pag na lang. Palanuton na ba pag-ayo?
Pa, paminsan-minsan makaupog kanon. Dili ka ng kanon nga gahi kayo.
May na sa gabi eh, no? Maglugaw.
Hmm. Gamit na kung tiil eh.
Hmm?
Kung tiil ba sakit kayo.
Kasi nilagyan na, gibutangan ako nagluya, karon mo kuan ba mahumot ang lugaw.
Pinig kami.